Tribo, tribo. Lolo tuko, ani tribo. Lolo tuko.
Baka marinig ka ni Lolo dyan. <clears throat> Dito kami dumaan sa may sapa. Mega love shout out po sa lahat, no? Na nagtatabay sa video natin. Um, Miss Minda ko Kilian, mega love shout out. From Toronto, Canada. Mega love shout out po. Kayo pata.
Hmm. Hapit na.
Pahinga muna tayo. Huh. Yan mga tol. Pahinga muna tayo.
Kita hapit na.
Ha?
Kita hapit na, abot tribo.
Kapit tayo abot?
Hmm.
Layo pa di ay.
Layo layo pa. Hapit na ta maabot. Gusto ka, shortcut ta. Diri ta, agi. Shortcut.
Ayaw, dito ta. Dito ta agi, tonggi.
Diri lang.
Oh.
Hmm, sige.
Para makadumdum ta ba?
Pero bisan naa kauban nimo diri.
Ha?
Bisan naa imong kauban diri.
O tanawa na, basta na akong kauban dia. Masilip nimo.
Oh.
Mga tol, so <clears throat> pahinga muna tayo mga tol. <clears throat> Ha?
Oh, naa diri.
Ha?
Ali diri.
Ha?
Sa naa diri.
Punta tayo sa tribo nila, yung kubo daw na doon sila. Doon siya natira mga tol. <clears throat> Yun, mabait si Mukoy mga tol.
Tanaw diri.
Ha?
Bisa naa tribo.
Layo ang lakad namin.
Ala! Ala, tribo guba.
Ha?
Guba ako tribo. Ako tribo wala na.
Tay!
Sila guba tribo ako. Ako suko.
Guba lagi niyo ang kuan tribo lagi.
Ako tribo. Guba tribo.
Tay mga tol. Guba daw ang iyang.
Wala lulo.
Ha?
Wala lulo lakaw. Tribo guba.
Tay.
Tribo guba.
Tanawa daw. Tay, hilak siya mga tol. Guba daw yung tribo.
Tribo guba. Sa guba ani.
Guba mo tribo.
Luya mga tol, guba daw yang tribo nila daw.
Ako tribo guba nila.
So comment kayo sa baba mga tol kung sino yung nag ano nito, naglapastangan nito mga tol. Guba yung mga kuan.
Ako tribo guba.
So pinag uh, tripan yung kubo nila mga tol. Dinala niya ako dito.
Ako uban wala pa uli. Ako tribo guba.
Nya, saan man na nimo kuyog ka na ko ron. Wala man si lolo nimo. Wala man nimo kauban diri.
Lolo lakaw akong ngita lolo.
Tay.
Tribo guba.
Umiyak siya mga tol. Ibungkag daw ang iyang kuan. So wala na kayo. Wala na kayo mahigdaan ron.
Wala.
Dito daw, tapos sinada. Tanawa daw dia, unsa na? Kailangan tulungan to mga tol. Kawawa talaga.
Ako tribo guba.
Guba daw yung tribo daw. Kung sino man yung nagpastangan na gumawa nito,
Wala na ako tribo.
kailangan magbayad sila.
Lolo lakaw.
Usara na imuhang kubo dire, usara na eh.
Napa dito pikas. Pero dili na ko saba ninyo.
Nga naman?
Pagka kamo kita ako ang kubo. Ako tuluganan.
Naku daw sila yung kubo doon sa kabila.
Bisan sila lolo na dito.
Ha?
Bisan sila lolo na dito. Wala man diri sila lolo. Bisan lakaw sila. Bisan na bisan laing tao diri ato. Suko tribo. Lolo suko ani tribo.
Ha?
Lolo suko.
<clears throat> Guba daw ang ilang pinayanan mga tol. Okay, tawaga daw.
Wala tubag.
Tawaga, tawaga.
Sila dili tubag.
Ha?
Sila dili tubag. Sila suko tao. Ani diri guba balay. Balay tribo.
Tinawag niya. So man ito ang i kuan eh, i ibalik na to.
Adto ra ko pikas balay.
Ha?
Pikas namo balay. Tribo.
Asa na lapitan na?
Ako ra adto dito tribo. Isa suko lolo tao.
Dili ka pagkuyog na ko day.
Dili. Suko lolo.
Ato na ni ibalik.
Wala lolo diya.
Umakyat siya sa taas mga tol. Hinanap niya yung lolo.
Lolo.
Hinanap niya yung lolo niya.
Lolo.
Hindi kaya ito yung giniba ni Baga-Baga mga tol.
Ako kita tribo.
Parang ito yung kubo na ano mga tol, nakita ko sa vlog ni Johnny. Parang ito yung giniba ni Baga-Baga na napaslang yung dalawa nilang kasama. So hindi ko lang sabihin sa kanya mga tol, baka umiyak siya, no. So nakita ko sa video ni Johnny, itong kubo na to, pinasok ni Baga-Baga at dito din na
Lolo, luoy.
napatay yung dalawang kasama niya. So kailangan lang natin na mag-ingat mga tol. At hindi pwedeng sabihin sa kanya. Baka iwan ako at tumakbo yan mga tol. Sana maintindihan din natin yung kalagayan niya mga tol, no. Hindi natin na biglain mga tol na sabihin, na lolo mo diha.
Ako pangita.
Tapos pa mga tol. <clears throat> Tulungan natin hanapin yung lolo niya. So may mga, kung ito talaga may mga usok dito mga tol. Kung may ginawa silang pausok dito, ito talaga yung kumuna. Ito talaga, ito talaga mga tol. Oh. Dito nila pinaslang yung dalawang ita mga tol. <clears throat> Ayan o.
Sabi natin sabihin sa kanya, wala tayong dalang ita dito.
S G. S G.
Ay!
Tabangi ko pang pangita kinsa naguba sa amo at tribo.
Oo, oh, tabangan ta ka.
Ako lulo, luoy.
Ikaw ayaw hilak.
Ako hilak.
Ha?
Lulo, luoy.
Ikaw hilak, ikaw ayaw hilak.
Lulo, luoy.
Ato pangitaon.
Pangitaon na to, lulo. Kinsa naguba sa mo balay.
Ta, una.
Ako patay.
Ta. Tulungan natin hanapin. Mga tol, yung lolo niya.
Wala, lulo.
Ha?
Oh, na, lulo. Diri luto, lulo.
Siya, basig na das kahoy.
Wala, lulo.
Ada, sinay mong lolo dia. Wala.
Wala, lulo.
Sa pangalan sa mong lolo nimo?
Rusul.
Rosol?
Rusul.
Lolo Rosol! Lolo, Lolo Rosol!
Lolo. Rusul. Lolo Rusul.
Lolo Rosol na yung lolo niya mga tol.
Wala, lolo.
Lolo Rosol!
Lolo, wala, lolo.
Ha?
Lolo, wala. Hello.
Pangit na.
Hello.
Asa na lulo? Wala na.
Kaya si lolo niya. Huwag ka nang umiyak, huwag ka nang umiyak.
Lo! Wala lulo.
Huwag ka nang umiyak. Hanapin natin yung lolo mo.
Wala lulo.
Rosol! Lolo Rosol! Lolo Rosol! Mga tol. Saan kaya?
Asa na si Lolo?
Saan kaya hanapin yung lolo niya mga tol? No? Kailangan. Sino, tawagan daw dia.
Ako kat-kat.
Ha? Sino, kat-kat. Ito. Taas.
Ako kat-kat. Kita Lolo. Lolo.
Hilak siya mga tol. Oh. Tawagan na niya yung lolo. Sige, tawagay mong lolo.
Lo!
Baka marinig ka ni lolo dyan. Umakyat sa punong kahoy mga tol. Dali, dali lang mga katkat mga tol. Ano? Layo kayo mga tol.
Wala Lolo.
Hilak ko siya mga tol. Wala yung lolo daw. Naog na, naog na, naog, naog.
Lolo.
Naog na, naog na. Kaya itong may tayo mong lolo. Naog na, naog. Na, naghana. Yan mga tol. So, kailangan natin tulungan tong batang to mga tol. No? So, pahinga muna kami mga tol. Para mapukusan natin mga tol kung saan talaga yung lolo niya.
Lo!
Ano? So, kawawa talaga. Bumaba na mga tol. Oh.
Lolo.
Ayan mga tol, no? See you in the next video po, no? Mega love shoutout sa lahat. Uh, sa lahat-lahat na nakantabay sa video natin, no? So, thank you so much. Pagdasal niyo ako palagi na walang mangyari sa akin dito at kay Mukoy, sana makumbinsi natin ito mga tol na sumama sa atin. Siyempre, uh, God bless us all, no?